Hello, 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 hello. Hello mga guys. Hello mga guys. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ano naman po ito. Out na po sa trabaho, sa opisina. Medyo pahinga na po. Bukas naman. Siguro po bukas mga ano na po kami, half day na lang kami kasi thirty na po. Ah, mag-uundas na po, kaya siguro bakasyon na po kami. Hindi po siguro ano, sa ang balik po namin siguro mga November three na po. Balik dito sa opisina sa trabaho. Kaya po medyo mahaba-haba na naman ang aming bakasyon. Dahil po holiday, undas. Marami sanang tayong ano, budget. Sarap umuwi sa probinsya para makapag makipagbanding man lang sa mga kamag-anakan. Pero medyo kapos po kaya hindi siguro magagawa. Pero di bali po, kahit na hindi makauwi, uh, marami pa naman ang araw. Malay natin, mabigyan tayo ng magandang bonus or thirteen month ngayong December. Makasakaling kakayanin makapagbakasyon sa Bicol sa mga kamag-anakan ko, kapatid ko, para makabanding ko man lang sila. Kaya ito po mga guys, tiyaga-tiyaga lang sa mga trabaho. Kailangan po natin magtiyaga dahil ako po matagal nang tiyaga, pero sabi ng mga matatanda, kailangan daw magtiyaga para may nilaga. Pero ako po medyo matagal-tagal na rin nagtiyatiyaga, pero parang walang linaga eh. Puro na lang inasinan. <laughs> Walang nilaga.
Pero okay lang, at least ang mahalaga di tayo magutom. May pagkukunan tayo ng budget sa oras-oras na pangangailangan natin. At pagdating sa kapagkainan, mayroon tayong makain bawat oras na pagkain. Tulad na lang ng almusal, tanghali, or hapunan. Yon, mahalaga may makain, wag lang magutom. Mahirap po magutoman eh. Kaya nga po tayo nagtsatsaga magtrabaho para di tayo magutom. At least, hindi tayo nagnanakaw, hindi tayo nangungurakot, di katulad ng mga nasa gobyerno na yan na kinukurakot yung pera ng taong bayan. Tayo ang nagpapasildo sa mga iyan, pero sila po, dapat paglingkuran tayo ng maayos ng mga nasa Senado na yan, mga sa congressman na yan. Pero sila pala yung mga magnanakaw na di hamak, mga hudas. Kaya minsan kung isipin po tayo mga mahihirap, ang lalong pinapahirapan ng mga nasa gobyerno na yan. Yun po ang totoo. Dahil tayo, mga mahihirap, kukuha ka lang ng sedula, magkano na ang sedula? one hundred. Di po ba? Tapos, bibili ka ng gamot, ang mamahal ng gamot, halimbawa lang sa gamot, kukuha ka ng I D, barangay clearance, o kung ano-ano man. Puro bayarin sa gobyerno, sa barangay. Tapos, ninanakaw lang naman ng mga nakaupo na yan, yung mga ano natin, budget. Di po ba pahirap sa ating mga pobre yung mga ginagawa ng mga congressman na yan, mga congressman, mga senador na yan, na mga wala naman mga kasilbi-silbi. Iniluklok kapag oras ng eleksyon, parating na ang eleksyon, sari-saring mga pangako ang mga ginagawa ng mga politiko na to para lang mapanalo sila, mangangako na sila kapag nakaupo, hindi na nakatayo dahil nakaupo nga. Yun pala, pag nakaupo, yun ang gagawin nila, magnakaw, mangurakot, mga kuratong, mga buhaya. Sus, Mariosep. Kapag nang, nangangampan, nangangampanya sila, kahit ang bahay mo doon sa kasulok-sulukan, may mga tinik, may mga aso, or may mga putik, may mga tae, pupuntahan ka doon para bih-, bihagin kanila na, ikayatin kanila na, iboto mo ako para pag nanalo ako, ipapagawa ko yung ganito, ganon, ganon, kung ano-anong mga pangako.
Tapos, ito namang mga tao, mga botante, pag sinabing mga politiko ng ganon, hindi man lang nag-iisip kung tama ba yung mga iboboto nila. Pagdating ng eleksyon, boto ng boto. Tapos itong mga politiko nga ito, mamimigay ng dalawang libo or isang libo sa bawat botante para iboto lang sila. Tapos yung dalawang libo or isang libo na yan, ibinigay sa mga botante, ilang taon sila magsisilbi doon sa gobyerno, maninilbihan. Anim na taon or madodoble pa, dosing taon. So, yung ibinigay nilang isang libo or dalawang libo sa mga botante, hanggang saan lang yon? Di po ba? Di, mas madaling sabi, tayo ang pinapahirapan ng mga lintik ng mga politiko na to. Dapat, kung ganun, magbigay sila sa bawat botante isang milyon para sa pagkakaupo nila ng anim na taon, di mayroon tayong budget habang nangungurakot sila, nagnanakaw sila. Hindi yung sila nagpapasasa eh. Kung ano-anong mga ginagawa, Kab kataranta doon, mga kabulastugan, pakapal ng bulsa, pa, pabutugan ng bulsa nila. Kaya tingnan mo, wala na yung mga buhaya sa dagat, eh, nandyan na lahat sa Senado, sa Kongreso. Ay, saan ka ba ka naman nakakita ng bansang ganito? Dito lang sa Pilipinas ang may ganito. Sa ibang bansa, matuwid naman yung patakbo nila ng gobyerno eh. Kaya maunlad sila tayo dito. Ang maunlad dito, yung mga milyonaryo lang, yung mga nakaupo na yan dyan sa Kongreso, Senado. Sila lang maunlad kasi nagnanakaw sila. Tayo mga mahihirap, lalo tayo mangungudngod sa kahirapan. Yun ang totoo. Kaya minsan, hindi mo rin masisisi yung mga taong bayan na nagagalit sa mga magnanakaw na yan eh. Dahil totoo naman eh. Tayo mga maliliit, nabalitaan ka lang doon, nagnakaw ng puso ng saging. Sinungkit yung puso ng saging ko doon, ninakaw ni Juan. Ang putang ina, ito naman ang mga nasa tungkulin na to, halimbawa, barangay or police or king, kung sino man sila, nagkakandara pa sa kakahabol nung nagnakaw ng puso ng saging. Diba? Yun ang totoo. Samantalang yung mga nagnanakaw ng bilyon-bilyon dyan sa kaban ng bayan, sa gobyerno, may nahatulan ba? Wala. Puro lang imbestiga, imbestiga. Wala naman nangyayari. Ano lang ginagawa ng mga yan? Imbestiga, imbestiga. Wala naman nangyayari. Ibig sabihin, parang pakitang tao lang. Kunyari mag-imbestiga, tapos wala naman. Pero, sus Mariosep, napakawalang mga hiya eh. Maniwala ako kung may mabitay dyan, katulad ni Echigaray, dapat bitayin yung mga magnanakaw na yan dyan. Yung mga walang silbi na yan. Yung mga lahat na magnanakaw na yan, si Jinggoy na yan, Escudero na yan, kung sino-sino pa mga involved dyan, Romualdez na yan, yung Go na yan, kung sino-sino yan, mga diputang yan, mga magnanakaw na yan. Dapat yan, pagpapatayin, ni firing squad eh.
Para makita natin kung totoo ba ang batas natin dito. Kaso ang batas natin dito sa Pilipinas, bulok. Ang tagal ng mga iniimbestigahan, wala naman nangyayari. Puro lang imbestiga, imbestiga. Puro lang tanong-tanong kung sino-sino, wala naman. Ang nahirapan lang yung mga mamamayan ng mga pobreng katulad ko. Di ba mga guys, naintindihan nyo ba yon? Kaya pagdating na naman ng twenty twenty-eight, magkakandarapan naman ng mga yan kung sino-sino na naman ang tatakbo na pupuntahan ako doon sa bahay ko, kahit doon sa gitna ng putikan, pupuntahan ako. Oh, Uwan, iboto mo ako, bibigyan kita ng dalawang libo. Para pag nanalo ako, pagsisilbihan ko kayo ng maayos, yung pala, pag nanalo sila, mangungurakot ng maayos, magnanakaw ng maayos, yun. Tulad na lang mga binabalita ng flood control na yan, putang ina. Sus, mapapamura ka talaga sa mga kasamaan ng mga naka, ng liderato na yan. Sila namumuno. Sila pa na mamumuno sa pagnanakaw. Kahit kailan. Nako. Kaya hindi nakatanggap-tanggap yung mga sinasabi ng mga yan na sila magsisilbi ng maayos. Ako, sisilbi ng maayos. Anong maayos pagsisilbi nila? Magnanakaw para pahirapan tayo mga maliliit. Di po ba mga kabayan? Sana pagdating sa eleksyon, matuto na tayong bumoto kung sino dapat natin iboto. Hindi yung mga walang silbi na, katulad ni Robin Padilla na yan, si Bato-Bato, si Monggo na yan. May mga silbi ba yan sa Senado? Wala naman eh. Nakikipag-away lang eh. Ba? Naghahamon na suntukan. Tama ba naman niya? Ikaw ang nagpapatupad kayo, nagpapatupad ng batas, kayo ang maghahamon ng suntukan. Samantalang yung mga hair, mahirap, pag naghamon ng suntukan, damputin ka agad. Ikulong, nag-away sila, nagsuntukan sila eh. Diba? So, ginawa ko sa inyo mga senador, mga gobernador kayo. Wala kayong ano, mga mambabatas kayo, wala kang mga silbi. Umalis na kayo dyan sa pwesto ninyo. Kung di nyo naman kaya magsilbi sa bayan, di na kayo nahiyain, kakapal ng mga mukha nyo. Sos! Joseph. Ano nga? Iinis ka lang eh.